Dahil puta mo sila, oh.
Hello, what's up guys? Welcome to my vlog, hashtag 39zeinabvlogs. Guys, ngayong gabi, ako ay gagawa ng itlog na maalat gamit ang isang tray na itlog,
Dairot, pinagtitripan ka ata, Dairot.
ang asin, at saka suka.
Sino
Ngayon guys, akin na buksan ang ating itlog.
papalakas mo nga ng
At saka guys, gagamit pala ako ng isang food container. At syempre, meron siyang takip. Ito. Habang yung isa kong kasama dito guys ay naglalaro ng ML. Kaya ito, mag-isa lang muna ako. Ito guys, kakaibang paraan ng paggawa ng itlog na maalat. Nakita ko kasi sa aking kapatid, pinakuluan pa niya yung tubig.
Mia tap.
Pinakuluan niya yung tubig na may asin.
Wait lang, huwag ka magta-tap-tap dyan. Nagpapalakas ako.
Pero ito, gusto kong subukan guys.
Kain kita eh. Tinatao ang tao mag-tap. Ang daming kalaban sa tap.
Ano naman ito? Sa katrabaho ko naman ito na recipe. Ito guys, ilalagay natin
Puta, yan na ang tap.
guys dito sa suka. Ayan.
Ay, ang daming kalaban dito. Dahil, labas.
Ilalagay natin sa suka.
Hoy, Dairot, nasaan ka, Dairot? Lapit ka.
Ganito siya guys.
Ay, na tap, tap. Punyeta. Wala siya.
Para mabasa lang yung kanyang shell.
Lumabas ay Dairot. Patay ka din pala, Dairot.
Tapos, kunin natin yung asin.
Patay pala tayong lahat.
Kunin natin guys yung asin. Ito.
Nasaan ba yung nagsasabing tap-tap na yun?
Ganito siya.
Tatap-tapin kita.
I-roll lang natin siya sa asin guys. Okay. Ayan, balot na balot na siya guys ng asin. Kaya pwede nang ilagay sa isang container.
Kaya patay na. Ay, puta, ang lalakas nila. Oy, oy. Saan sila pumunta? Bakit bigla silang lulusot?
Tuloy-tuloy lang po natin guys.
Huwag na nga tayo sa top floor. O, nasaan ka? Bakla, nasaan ka? Nasaan si bakla?
Day, makonsumo pala ito sa asin.
Ate, umayos ka dyan na natatalo kami.
Ayan guys, nakadalawa na tayo. Nalublob ng
Eh, putang ina.
itlog sa asin.
Slay na naman ako. Putang ina ng anak. Anak siya, tama. Sabi ko na magpapalakas muna ako.
Ayan. Para sure na sure na ma-absorb siya ng itlog. Dapat coated din siya talaga ng asin ng ating itlog.
Ay, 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 anak, syota, kinuha na naman ako. Pinasok ako sa loob. Putang ina.
<laughs>
Umiiwas na ako sa mga kinukuha ko. Dinadala pa ako sa loob ng kumbento.
Nakaapat na tayo. Tuloy-tuloy lang po natin guys hanggang sa mapuno ang ating container. Hey guys, ang dami-dami ko nang nagawa.
Uy, wala na. Wala na. Pinasok ako sa kumbento. Patay ako.
Continuous lang.
Pinapasok ako ng lugar na to.
Hanggang sa mapuno guys itong aking sisidlan. Hanggang sa maubos pala yung aking asin.
Ay, pinapasok ako sa ano. Titirahin ko nga si Lord. Ay, tangina ko, matatalo na tayo.
Ganyan talaga guys ang mga OFW. Ganitong diskarte nila. Masarap kaya ito ilagay sa kamatis.
Flor! Flor! Putang ina. Putang ina na.
Coated na coated siya guys. Ito.
Malakas, malakas din si Flora.
Natalo?
Si Dairot, ang bilis. Uy, nandito sila.
Oo, napatay. Napatay ka ba?
B, hindi na siya kasya.
Huwag kang maingay at naglalaro ako. Kulit ng kasama ko dito eh.
Guys, ang dami ko ng nagawa na ito.
Natali ko.
Ang itlog na maalat. Gawin natin itlog na maalat. Ano siya?
Ay, napatay na tayo dito.
15 days. 15 days ba yun, Day? Dito lang siya sa sidlan, 15 days. Hindi na siya bubuksan. Ayan, sarado ko na. So, check natin guys, 15 days ang ating itlog na maalat. Ito na! Ang finished product natin.
Eh, uy, nasan kayo, uy? Puta na ito. Ang hina ni Mia ngayon.
Kung nagustuhan nyo guys ang aking video sa paggawa ng
Bakit mahina si Mia?
itlog na maalat, i-like, mag-like, comment, and share lang po kayo guys. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos.
Ladya daw, ladya.
Bye!